Yes.
Balikan mga hubal-hubal pa
Ah! Ayan na! Oh, ayan!
Oh, hinog na. Oh. Di ba?
Yes.
Ay, may hubal-hubal pa yata na.
Ah, di pa.
Meron pa, isa pa. Isa pa.
May pa, may dua pa rin, may dua pa.
Isa pa, isa pa. And, and the kids.
Pa.
Sige, sige, sige.
Okay.
Okay, one.
Okay, dara ko noon na nga ni.
Okay.
Dara
Game.
Mahal yan. Sa Maynila, mahal yan eh.
Game na?
Ayan na, ayan na.
Ayan na! Buti na na ano?
And the winner is, yan.
May isa pa.
May isa pa.
Sige dyan, tikir dyan.
Diba?
Abangan mo yan, so, abangan mo yan.
Pag hindi pwede pa.
Sige.
Oh, ako na bahala sa amin, di pag
Kuya Alan.
Dahan-dahan niya.
Para silang mga ano.
Sige.
Ah!
Ayan na.
Ay, ito yung balan!
Oh, di ba?
Di ba?
Alin ba?
Kan katakin sa inupan mo.
Tade?
Oo.
And the kids.
Ah, di ba isa pa, oh.
Ah.
Pwede na yan.
Ashi, Kim Kim, si mother.
Isa pa daw, isa pa. Pakatuwan ko ka doon.
Ay, ay.
Pang atsara sila.
Ah, ah. Sige. Okay.
Di pa sa takan doon.
Da na, da na.
Done.
Di pa. Dilaw na ka doon, tan.
Upo na tayo nagahubal-hubal na.
Ano, dilaw ka. Pwede pa atsara, pwede pa. Oh, atsara.
Darahon nindra.
Ah, dara. Nino, kal pag bago sa mag... Pag magalit sila kung dara.
Saka na pag ano.
Bawal nga eh.
Sige, wala.
Tagta.
Bye.
<laughs> Anong bawal? Wala na. Hindi pa tutuloy.
Ah.
Hindi na sa balyo lang, man.
Lagay natin dito.
Lan?
Ayan, ayan, ayan.
Sa balyo.
Ayan na.
Uli pa lang ito'y masinog na, oh.
Ayan.
Ang papaya na yan, eh, balutin ng papel at saka ilagay sa
Sa pa, kunin ko na yung dito, ha? Diyan lang.
ano, kahon.
Baka mag-overload.
Asan ba yung dalawa?
Diba?
Ayan.
Pataob mo, Noy.
Perfect.
Kung may damage mo, pataob mo.
Ayun na, masinog na to, no?
Ito, may meron. Wait. Ayan.
Ay, ayun! Ano mo?
Ito, ito, dito ako dito.
<coughs> Wait, asaan na?
Ayan.
Ito naman ay. Ano to? Ano yun?
Oh my God, malaki!
Lemon.
Ilog na.
Ah, game, game, game.
Okay.
Dalawa, dalawa.
Ala, wala na, lata na.
Sige.
Ayan, yung dalawa.
Ah!
Ah!
May sira na nga, oh.
<laughs> Ah, may sira ng konti.
Ay, tira na eh.
Pero still.
Bulok na yun, ano? Bulok. Sa pa, meron pa isa.
One more. Ayan na sila.
Kaya nga,
Oh. Game. Game. Dalawa kayo, ah.
oh!
Ah.
Oh, di ba?
Ito nagugulay ito eh, oh.
Hinog ulit.
Oh, yung talong.
Yan.
Yes.
Ano pa?
Nagugulay ito.
Saan?
Ito.
Ito, lu ah, lubi-lubi, no?
Oh.
Oo. Ay, mas lemon.
Mom's orchids. There, oh.
Lemon, boy, lemon.
Where's the lemon?
Ayun, lemon yun.
Where? I this one.
Opo.
Ano, daming bunga na, oh.
Ay, napakan mo na eh. Ito, oh.
Ah, okay.
Ay, ito ba yung, ala, lalaki oh.
Sorry. Ayan, lemon. Ala.
Lalaki.
Ito sa kabila. Yan, sige, pa yun.
That's lemon.
Sa kabila pa yung mas malaki no. Ayun.
Lemon. Ito ba yung pinipili?
Oh. Ito, ito nga, oh.
See? This one, oh.
Lalaki.
Da, bangon rin.
<laughs> Here.
Ba't grabe? Ito, ito ba yung laki oh, sobra oh.
Tukuran pala. Ito ba yun?
Ano?
Saan?
Ano?
Hmm.
Yan. Laki.
Here, see?
Tukuran natin. Yan.
Ayan, oh. See? Ah, malaki, oh.
Tapos yung mga,
And this one.
yung mga orchids mo, ganda ng bulaklak mo.
Tara. Ah.
Ayan.
Ang laki.
Fresh from the farm.
Ay, ano na yun?
Ayan, oh. Mababa lang siya. Oh my God! Dito tayo. Ayan. Dito. Dito na tayo. Dito na si Kim Kim! Takbo! Oh, tsinelas mo. Get, get, get. Yay!
Saan yan, eh? Malaki yan ah.
Ay, oo, maraming bunga yan. Kaso ano siya, hindi siya
Mamaya magluluto tayo ng ano, ng Hercules ginataan.
mga ugat yan.
Brown out dito kaya mano-mano lang yung ano, yung pag ano nyo, pagkayod.
And,
Tapos ayun yung tilapia, yun yung ano natin.
Ano?
Prito yan, pang prito.
Yun na may uwi eh.
and Tita Sharon. Hel! Hi! Si Vergel. Ang aming pinakamasipag na kasama sa bahay.
Ito na yung ano, yung lahat ng ano, lahat ng papaya na na-harvest namin dito sa Bakuran.
Nakuha namin.
Yung isto ba?
Ay! Mag-aragi ka rin. Ay!